Kita talaga dil dito sa
Oh, sa lubot. Ayan yung kaliskis.
Yung mga pili.
Ayan o! Ayun yung ulo! Ah, nagpapalit balat pala. Ayan o, unlock. Philippine Cobra. Yan guys, good morning. Marhay na aga. Andito tayo ngayon sa Barangay Bigao. Bigao, Daraga, Albay. So may papahuli sa atin dito yung concerned citizen na madalas daw nila ma-encounter na cobra daw. So inaantay lang natin siya na dumating dito para mas ma-assist kami and mahanap kung saan nila madalas makita yung ahas. Yan guys, nakita na natin si Sir. Puntahan na natin. Yan yung mga kasama natin. Kim Vlogs, Angelo.
Yan guys, si ano,
Ano ba kaya?
Contact ba mo?
Kanta. Kita talaga dil dito sa
Oh, sa lubot. <laughs>
Ikan man lubot, nakatao ba ito so.
Ah, nagsusunod lang siya dito.
Pero may was siya to sa phone. Uy, mga kubo ko yan. Pinakalkal ko na yan eh. Ura man sinda na kubo ko, hindi man tao.
Sa ano, nasa kapansin-pansin din dito yung manukan. So isa yan sa number 1 na nakaka-attract ng cobra kasi may paitlogan sila doon. Yung cobra kumakain ng itlog. And kaya na madalas nila makita yung cobra. Sige na. Ah, ayan. Diyan, laylay lang. Baka matamaan siya ng ano. Ikaw. Ayan si Sir Ferdinand.
Ay.
Papalo po ng ayan, page niya.
Yan, Yamis Ferdinand, #MinVlog.
Nagre-reels. Yan. Ayan si Sir, yung nagpahuli. Ayan, di tayo nabigo. Merong nagpakita. Pero hindi pa natin confirm kung gaano yan kalaki kasi kaliskis lang yung <laughs> gumalaw. Ano.
Kung mga kalita, ba't na pala sa sira?
Naman. Ayan o.
Ako sabi ko sa pugi na.
Ayan o. Kita ba? Ayan yung kaliskis o.
Ay, mga pili.
Ayan o! Ayan yung ulo! Ayan, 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 palwa na.
Hindi lang ako. Dito lang tayo sa medyo malayo-layo. Hindi pa tayo expert niyan. Ayan.
Uy.
Kuwito mo siyang kuan mo.
Ayan, hinuli na nila guys.
Puto ko.
Ah, naghilo na siya. Ayan guys oh, nagbabalat oh. Ayan oh.
Nagbabalat.
Ah, nagpapalit-balat pala.
Pwede pa ako lumapit dyan.
Ayan oh, ang laki.
Sarigo.
May nagdadakop alas ba? Ayun, nahuli na lang guys. Oh, ayan oh, hawak na niya. Oh. Ayan oh.
Sarigo baga.
Ayan, ayan oh. Hawak na ni Idol MAk DON.
Ayan oh. Ayan na, ayan na. Nabunot na guys.
Ayan.
<laughs> Ah, nagabalat po sir.
Nabunot na guys.
Ayan oh, Sir Ferdinand, video na.
Mahaba na. Ayan.
Amo yan.
Eh, sarigon.
Ayan.
Nagabalat.
Nagabalat. Ayan.
Oh, sa pa yan. Sa pa yan. Naku ko dyan sa pagsinig.
Oh, ayan, pinapatapan na ni Idol. Ayan.
Sugon.
Nagabalat.
Nagabalat pala.
Diyan pa, ayaw pa yan dyan sa aton.
Nagna boy.
Kasalay pa saan? Sanay pa yan.
Oh, kan pa din pag full adult.
Pero breeder size na di.
Breeder size na din, nagabalat na.
Sanay pa yan.
Ganito sa ba?
Nakabulo pa.
Ayun, butas pa yan. Oh. Sige, tayo mo. Napansin kasi guys din yung mga balat. Ayan, pero tuyo na. Ayan. Sige. Ayan guys.
Ang remuranon.
Ang alimura na, may dalaga na eh.
Ang mga arimuranon, pag hinuhukay pa lang, nag-ano na siya, naglabas.
May dalag tulo.
Ang cobra hindi. Ayan oh, may mga ano, daon sa ilalim. Ito yung butas niya guys. Pasok siya dito. Kailangan lang natin tong gibain. Ayan, si Kim Vlogs na so, anong nag-ano.
Isus ko yan.
Okay, lalim. Dandan lang. Bala, yun yung isang kobrang nahuli namin. So, ano, dahan-dahan. Ano? Ayan o.
Video?
Sige na.
Dakila.
Naman.
Ayan guys. Ano lang natin. Oh!
Ayan guys, ilalabas na niya yung ahas.
Ay! Ang ganda!
Ayan.
Ang ganda guys. Ayan o.
Ayan guys, oh, haba.
Ayun.
Nahuli niya guys, oh, ayan.
Ayun yung, ayun yung, ang cute oh.
Ang cute daw.
<laughs> Ayan o. Matras.
Manakit ba? O, di na, kapot-kapot na suikog.
Ayan.
Ah, nakulot naman.
Medyo saday siya dito sa una.
Ayan guys, nahuli na.
Upaw ang kasano.
Ano. Philippine Cobra. Ano.
Tata baya. Tata baya.
Guys, nahuli oh.
Bray bata.
Dalawa.
Dalawa na yun.
Yan si sir yung nagpahuli. Nagre-reels din yan si sir. Ayan.
Alvin Padios Mario.
Ayan.
Ha?
Guys, kain muna tayo guys.
Ikaw eh. Ha?
Tilapia.
Picturean tayo kan
Ura lada.